Alam nyo ba na ngayong Pasko, may inaabangang sorpresa para sa ating mga pensioners? Hindi lang maagang 13 month pension ang pag-uusapan natin, pero isang malaking bonus na maaaring umabot hanggang 12,600. Sa video na ito, malalaman nyo kung paano makukuha ito, sino ang kwalipikado, at kung kailan ito matatanggap. Huwag niyong palalampasin dahil bawat detalye ay mahalaga para sa inyong kapakanan. Narito ang pinakamasayang balita para sa ating mga senior citizen sa Pilipinas na tumatanggap ng pensyon mula sa RAIA at GSIS. Sa nalalapit na Kapaskuhan, ang dalawang pinakamalalaking ahensyang ito ay nag-anunsyo ng espesyal na handog para sa kanilang mga pensioners, na magdadala ng mas malaking kaginhawaan at kasiyahan sa ating mga lolo't lola ngayong holiday season. Ang Pasko, na isang mahalagang panahon para sa pagbibigayan, pagmamahalan, at pagsasama-sama ng pamilya, ay mas lalong magiging makulay dahil sa mga benepisyong ito. Ngayong Disyembre, maagang matatanggap ng lahat ng pensioners ng Social Security System, SSS, ang kanilang buwanang pensyon, na sabayan pa ng kanilang 13 month pension. Ang mas maagang crediting ay isang hakbang upang siguraduhin na maipapamahagi ito bago pa man sumapit ang araw ng Pasko. Ang proseso ay sinimulan sa unang linggo ng Disyembre, kaya't inaasahan na sa mga susunod na araw, ang lahat ng kwalipikadong pensioners ay magkakaroon na ng kanilang pensyon sa kanilang mga bank accounts. Ang mga partner na bangko ng SSS ay mahigpit na pinapaalalahanan na siguraduhing mabilis at maayos ang crediting upang maiwasan ang anumang abala. Ang benepisyong ito ay nagbibigay daan sa mga pensioner na maihanda ang kanilang pangangailangan para sa Pasko, mula sa pagkain, regalo, at iba pang gastusin na bahagi ng masayang selebrasyon ng Kapaskuhan. Ang mga tumatanggap ng retirement, survivor, at total disability pensions ay garantisadong makatatanggap ng parehong buwanang pensyon at 13 month bonus. Para naman sa mga may partial disability, siguraduhin lamang na ang pensyon ay tuloy-tuloy na natatanggap sa nakaraang 12 buwan upang mapasama sa benepisyong ito. Samantala, hindi rin nagpapahuli ang Government Service Insurance System, GSIS, sa kanilang espesyal na handog para sa mga pensioners. Simula Disyembre 6, ang GSIS ay magpapalabas ng Christmas cash gift na umaabot hanggang 12,600 para sa mga kwalipikadong pensioner. Ang halaga ay katumbas ng isang buwang pensyon o hanggang sa maximum na limitasyon, depende sa natanggap ng pensioner noong nakaraang taon. Ang mga pensioner na nakatanggap ng mas mababa sa 10,000 noong nakaraang taon ay tatanggap ng hanggang 10,000, habang ang mga tumanggap ng higit pa ay makakakuha ng maximum na 12,600. Ang mga old age at disability pensioners na aktibo sa kanilang status at buhay pa noong Nobyembre 30, 2024 ay kasama sa listahan ng mga tatanggap.
Gayunpaman, ang mga pensioners na may suspended status dahil sa hindi pagsunod sa kanilang Annual Pensioners Information Revalidation, APIR, ay kailangang muling ipasa ang kinakailangang impormasyon upang maibalik ang kanilang eligibility at matanggap ang bonus na ito. Ang Christmas Cash Gift ay magbibigay ng karagdagang tulong pinansyal sa ating mga lolo't lola na makatutulong sa kanilang mga gastusin ngayong Pasko. Bagamat hindi kasama ang survivor at dependent pensioners, malinaw ang intensyon ng programang ito na unahin ang mga talagang nangangailangan ng dagdag na tulong ngayong panahon ng pagbibigayan. Ang mga anunsyo ng SSS at GSIS ay isang malinaw na patunay ng malasakit ng gobyerno sa ating mga senior citizen. Sa kabila ng mga hamon na dala ng araw-araw na buhay, lalo na para sa mga nakatatanda, ang mga benepisyong ito ay nagsisilbing paalala na ang kanilang kontribusyon sa ating lipunan ay hindi kailanman nakakalimutan. Ang maagang paglalabas ng pensyon at bonus ay nagbibigay daan para sa mas maayos at masayang paghahanda sa Kapaskuhan. Maraming pamilya ang makikinabang sa benepisyong ito, at tiyak na magdudulot ito ng mas masiglang selebrasyon ng Pasko sa bawat tahanan. Sa ating mga mahal na pensioners, huwag kalimutang alamin ang mga detalye ng inyong mga benepisyo. Siguraduhin tama at kumpleto ang inyong mga dokumento upang maiwasan ang anumang aberya sa pagtanggap ng inyong pensyon. Mahalaga rin na mag-antabay sa mga opisyal na anunsyo mula sa RAA at GSIS upang masiguro na updated kayo sa anumang pagbabago o karagdagang impormasyon tungkol sa mga benepisyong ito. Ang inyong kooperasyon at maagap na pagsunod sa mga patakaran ay magbibigay daan sa mas mabilis at maayos na proseso ng pagtanggap ng inyong mga benepisyo. Habang papalapit ang araw ng Pasko, ang inisyatibang ito ng SSS at GSIS ay nagsisilbing inspirasyon para sa marami. Ito ay nagpapatunay na sa kabila ng mga hamon at pagsubok, ang diwa ng Pasko ay nananatiling buhay, ang diwa ng pagbibigayan, pagmamalasakit, at pagkakaisa. Sa bawat halagang natatanggap, ito ay hindi lamang simpleng pera kundi isang simbolo ng pagkilala at pagpapahalaga sa ating mga mahal na senior citizen. Ang Kapaskuhan ay panahon ng pag-asa, at sa tulong ng mga benepisyong ito, maraming buhay ang mas mapapabuti at mas mapapaligaya. Kaya naman, sa lahat ng mga pensioner at kanilang mga pamilya, ipalaganap natin ang mabuting balitang ito. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa na magbigay ng pasasalamat at magdiwang ng may pagmamahalan. Ang Pasko ay para sa lahat, at ang mga benepisyong ito mula sa RAA at GSIS ay nagpapakita ng diwa ng tunay na bayanihan at malasakit. Sama-sama tayong magdiwang, magpasalamat, at magdasal para sa mas masaganang taon na darating. Maligayang Pasko sa inyong lahat, at naway maging makabuluhan at puno ng saya ang inyong Kapaskuhan.